Ito na yung solusyon natin, no, sa ending game natin pinost kanina lang. Unang sulong itong puti, hindi na tatabla ang itim. Ang itim ay 1, 2 step, pwedeng dumama. Ha? Diba? Sumulong ka dyan, oh. Pwede nang magpadama yan, no? Yan, okay, balik natin ang posisyon. Pero bago yan, puti muna ang unang susulong. Pipigilan niya nga makadama. O makadama, o makatabla yan eh. Ha? Hindi na patatablahin yan. May isang damang puti, mga boss. Okay? Once na magkamali ka dyan, tabla yan. Oh. Siyempre, ilalagay mo yung dama doon. Yan ang una mong makikita eh. Susulong yan doon. Anong sunod mong step? Ba, sumulong ka dyan, eh, magpapakain na yan. Ha? Pwede na magpakain yan, tapos lulusot na siya dyan. Eh, tabla na yan, oh. Yan, dadama na, oh. Hirap nang huliin yan. Kasi meron pa isang pyesa. Okay. Balik natin ang posisyon. Ganito lang para hindi na tumabla. Matuluyan ng matalo. Dito. Tama. Okay, tama. Siyempre dito siya. Ang sulong ng piyon dito. Para mapilitan siyang pumasok dyan. Kasi kung dito siya susulong, kain lang. Di ba? Oh. Kung dito naman, kain lang din. Kaya mapipilitan siya ditong pumasok. Ngayon, pagpasok dyan, oh, meron ka ditong gagawin, napakaganda. Oh, pag inilag mo yan, dama yan, tabla na. Ha? Pag yung dama naman ang inalis mo, kakain siya, wala, hindi mo na naman makokontrol talaga. Oh. Lulusot eh. Okay, tatabla. Oh, ito na. Dito, dito siya, dito ka, pagsingit, isabay mo to. Oh, bahala siya, saan siya. Mamili siya, saan siya kakain. Pag dito, kain tatlo. Di ubos. Oh, okay. Pakain. Pag dito siya kumain, kain naman dalawa. O, hindi pa nga nakadama, ano. Natalo na, hindi pa nakadama. O, yan lang, ganun lang kasimple. Basic. Pang-beginners lang ang ganitong puzzle. O, hindi makita ng iba, no? Siyempre, pag nakita ng solusyon, sasabihin ng iba, ay, basic. Siyempre, nakita mo na eh. Eh, kaninang hindi pa ipinapakita. O, dito lang, dito siya, dito ka. Pagpasok, isabay mo. O, dito kaya siya kakain? Kain dalawa. Pag dito naman, kain tatlo. Ayun, okay.